Philippines?
Chelsea Manalo, malaki raw ang posibilidad at tsansang matatalo ito sa Miss Universe twenty twenty-four na magsisimula na nga ang kompetisyon ngayon. Video ni Chelsea Manalo sa official Miss Universe page, naka-restricted, sinabotahe raw ba? Isa-isa na ngang nagsisidatingan ng mga kandidata sa Mexico ngayong araw dahil simula na nga ang pasabog na kompetisyon sa Miss Universe twenty twenty-four. Makikitang sa arrival pa lang ng mga kandidata ay pasabog na agad ang kanilang outfitan, mga pangmalakasang styling at pasabog na hair and makeup, glamorosa kung glamorosa. Ngunit maraming mga Pinoy pageant fans ngayon ang nababahala sa malaking posibilidad daw na matatalo raw ang pambato ng Philippines ngayong taon na si Chelsea Manalo. Kaugnay ito ng latest video na inilabas ng official Miss Universe page ngayong araw ni Chelsea Manalo promoting the upcoming pageant. Hindi raw kasi nagustuhan ng ilang mga Pinoy pageant fans ang styling at makeup dito ni Chelsea Manalo. Malayong malayo raw kumpara sa ibang mga kandidata na nagsisidatingan na ngayon sa Mexico na naumpisa pa lang itodo na raw sila. Makikita kasi sa promotional video ni Chelsea Manalo na ipinost pa mismo sa official page ng Miss Universe ngayong araw na napakasimple lang daw ng ayos nito, na parang nakapangbahay lang daw. Hindi raw talaga maganda ang styling nito, say pa ng ilang mga netizens. Iki- Ikinababahala ng ilang mga pageant fans ito dahil simula na nga ang kompetisyon. Subalit consistent raw si Chelsea Manalo sa ganitong klase ng styling. Malayong malayo raw sa styling ng isang Miss Universe queen. Say pa nga ng ilang mga netizens, whoever styled you seriously missed the mark. They should be fired immediately. Say naman ng isa pang netizen, why naman Team Philippines, simple appearance ng representatives? Di ba deserve ni Miss Philippines ng glamoroso? Komento naman ng isa pang netizen, pag nakatali buhok niya, mukha siyang labandera, sorry. Say naman ng isa pang netizen, bakit po naka-duster naman? Pakipalitan ng glam team, parang palaging may mali. Say naman ng isa pang netizen, the styling on this video is not very Miss You. Please, let her have the long wavy hair.
Say naman ng isa pang netizen, "Hi Jonas and Voltaire, you're with Chelsea naman, di ba? Was she inside the closet when this was filmed? You guys could have gone somewhere with better lighting, kahit yun lang sana." Matatandaan na nito lamang mga nakaraang araw ay nag-viral ang owner ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip kasama ang kanyang Miss Universe advisor na si Osmel Sousa matapos nilang sabihin na hindi raw nila type ang kandidata ng Philippines ngayon.
Philippines?
Samantala, ipinagtataka raw ngayon ng mga netizens kung bakit restricted ang promotional video ni Chelsea Manalo na ipinost ng Miss Universe sa kanilang official page ngayong araw. Makikita kasi sa settings nito na naka-restricted nga ito, kaya marami mga O F W pageant fans ang hindi raw ito makita para suportahan si Chelsea Manalo. Pananabutahe raw daw ba ito sa kandidata ng Philippines? Ngunit may ilang mga netizens naman na nagsabi na sinadya raw ito ng Miss Universe na i-restrict ang video ni Chelsea Manalo kung saan tanging mga taga-Philippines lang ang nakakapanood nito para fair daw ang laban para sa iba pang mga kandidata. Tanong pa nga ng isang netizen, why is it restricted to Philippine fans only? What's your problem with our delegate? Say naman ng isa pang netizen, I think delegates are tasked to promote Miss Universe in their own countries and their promotions are restricted to their own country only. Just my thought. Ayan. Agree ba kayo sa komento ng mga netizens regarding sa styling ni Chelsea Manalo kung saan consistent siya dito? Ako personally ha, yes, hindi ko talaga bet ang styling niya at consistent talaga siya sa ganitong styling. Yung hair, yung makeup, yung outfit. Sorry, pero hindi pang Miss Universe for me. Te, kumpara mo naman sa ibang mga kandidata na nagsisidatingan na ngayon sa Mexico, pasabog pa lang, 'di ba? First day pa lang ng arrival nila, pasabog na agad. Naiintindihan ba nila? <laughs> Naiintindihan ba nila na matagal ng laos yung know when to pick chuchu na yun? Kaya kung plano nila sa coronation sila mag-pick, nako te, wag na tayong umasa te. Pero ikaw, anong hanash mo?